Nawasak ang mga bahay sa Tondo, Maynila matapos hampasin ng alon at malakas na hangin. Problemado ngayon ng mga residente kung saan sila titira dahil bawal na silang bumalik sa lugar. Narito ang report.
Palutang-lutang ang mga kahoy at gamit sa dagat sa may Isla Puting Bato, Barangay twenty sa Tondo, Maynila. Galing ang mga yan sa walong bahay na winasak ng malakas na hangin. Dahil gawa sa light materials, mabilis na natibag ang mga bahay. Ang ilang naninirahan sa lugar, pilit isinalba kung ano ang mapapakinabangan pa. Gaya ni Shelo na sa dalawampu't limang taon niyang pagtira sa Isla Puting Bato, ngayon lang daw ito naranasan.
Yung bagyo nga po hindi bumagsak, ewan po namin kung bakit po kaganina nagganon po yung mga bahay. Mga uniform ng mga bata, wala na po. Mga gamit nila sa school, lahat po. Mga dokumento sa mga pag-aaral po nila, wala na po. Mga birth certificate, wala na po. Basa na po lahat eh.
Si Dennis naman nasaksihan ang mala-domino effect na pagbagsak ng mga bahay.
Yung iba kukulamber, good lumber, kaya ano, may hinang klase nakababad sa dagat na kaya nabali yung mga, ano, mga tukod. Tapos inayos nila yung sa ilalim, pagkaayos nila sa ilalim, bumigay na yung mga poste hanggang nag bumulusok na lahat.
Wala namang nasaktan sa insidente. Pansamantalang naninirahan sa Delpan Evacuation Centers ang isang dosenang apektadong pamilya. Patuloy na pinag-aaralan kung bakit bumigay ang mga bahay. Pero sabi ng Manila Local Government, hindi na pwedeng bumalik ang mga residente sa lugar dahil delikado.
Uh, pag-uusapan po ng ating alkalde at ng Vice Alkalde kung ano po yung dapat pong gawin sa kanila at saka kung ano po man yung maaaring tulong na ibigay po ng lungsod ng Maynila. Hindi po po sila pwedeng bumalik.
Para sa One P H, Brian Basa, News five.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.